So, eventually naman bro, naging ma- ma- okay kami, maging naging magkaibigan and and mas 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 close na kami ngayon.
Close na kayo ngayon. Mas komportable na kayo sa isa't isa.
Um, mm, oo din naman bro. Kaya yun, um, and feel, and sana, sana magtagal pa yung ano namin, yung pagsasamahan. And masaya rin kasi Kalingap Dan na dun sa ano namin sa meron kami ngayon, kahit yung iba na, na blessings din, yung ibang natin K-Boys, um, partners, sila Ato, andun si, na kumbaga nabiblessingan din.
Mm-hmm. Sila Ato, no? Sila.
So it's a win-win para sa lahat. And syempre nakapag-inspire din tayo ng mga tao, ng ibang tao.
And so, na.
Mm. Eh, minsan sabi nga na stress reliever nga eh. Pero yun, um, basta aside po dun, parang, ano ba dun? Basta thank you. Asan ba tayo? <laughs>
<laughs> Pero ano, ah, may plano ba si Carla mag-vlog na na-open niya ba sa yun? Kasi tapos na yung ano niya, yung pabahay.
Mm.
So pwede na siyang maging, ano, maggawa ng channel.
Opo.
Na, nasabi ko sa ni Carla na may plano siya.
Oo, na nabanggit naman na yun sa akin dati. Um, na parang gusto niya rin daw ano, um, mag-vlog. And yun nga, makatulong kasi parang ang gusto niyang mangyari parang maibalik din sa iba yung natanggap niya rin naman.
Mm. So gusto niya rin mag-charity. And then syempre sasamahan mo siya.
Mag-charity.
At tuturuan mo, di ba?
Oo, oo, tuturuan natin siya.
Willing ka naman.
Oo naman, willing naman ako bro. Kasi sa una talaga hindi hindi yan ano, hindi madali. Pero alam ko naman sa sa kakaya ni Carla, kayang-kaya naman.
At magiging successful din siya katulad ni Rachel, di ba? Na may YouTube channel na at maganda ang, ang supporters niya.
For sure. Mm.
Kaya ganun din kayo ni Carla pag may channel na siya.
Oo. Oo, at lalo na lalo sa kanya bro, kasi marami talaga nagmamahal sa kanya.
Hmm. Yeah.
Kaya alam ko naman yung support, alam ko andun agad yun.
Isa ka na din sa nagmamahal kay Carla.
Ah, syempre naman, tayo, tayo, hindi lang ako, for sure, lahat naman tayo.
<laughs> Lahat ng kalingap. Diba?
Oo.
Pero syempre ikaw parang special.
Special. In.
<laughs> So bro, ang dami nag-aabang ng liham na kailan mo daw mababalikan.
<laughs>
Grabe naalala nila ang liham.
Naalala ng liham na tayo tatlo, kasama pa nga dun si Chester
Tayong tatlo yun nandun, di ba?
Iyan.
Ian.
Yan.
Oo.
So, may plano ka pa bang balikan yun? At di ba magkasama si Carla?
Bro, actually, ano yung, actually ano siya bro, um, ano ba? Kasi marami nagre-request hanggang sa nakaabot kay Kalingap Rab, yung liham.
Yung liham. Okay.
So, actually, magkakaroon ng episode na pupunta ang liham, kami, tayo dun sa liham.
Wow. Sa cafe. Pero bukas pa kaya yung cafe?
Oo, with Kalingap Rab.
Di pa naman siguro.
Bukas pa bro,
Bukas pa daw.
<laughs> Di pa siguro nagsara, no?
kasi
<laughs>
um, inano ko siya, tawag niyan, pinalo ko rin naman yung cafe. Actually, after nung, after ko siyang i-ano, in-upload, in- nagpasalamat sila sa akin, parang gano'n.
Okay. Ah, nakita nila.
Nakita nila na ano, bumisita tayo dun sa cafe nila.
Okay. So may aabangan pala ang Jomcar na pupuntahan niyo ni Carla at babasahin ni Carla.
Mm-mm. Babasa ni Carla. And mapapanood nyo rin if ever sa page po ni Kalingap Rab sa account po ni
Grabe. Napaka...
Uy, grabe
Kalingap.
Wow.
promotion mo.
Isipin mo bro, parang napadaan lang tayo sa cafe tapos naisip natin na gawa nag-scout
Mm-mm. Grabe. Hindi, ang alam ko bro, nag-scout tayo, di ba?
Ikaw tayo.
tayo, tapos nakita natin yung cafe, tapos yun naisip natin na gumawa ka ng liham.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang Dyan na hanggang ngayon ay tumatak sa ano sa puso ng Jomcar.
Oo. Tumatak, bro. Hinahanap nila actually.
Um, akala natin sa atin katuwaan lang, pero nagkaroon ng meaning, di ba?
Mm-mm. Sakto nga magpaparefreshment lang naman tayo.
Hindi naman kinakabahan sa mga <laughs> sinulat mo doon kasi mababasa ng buong ano yan.
Hindi naman bro, kasi alam mo iba yung, yung sinulat ko naman kasi dun, yung about sa future, yung kagustuhan kong maging successful at the same time, yung bahay na na-achieve naman na niya.
<laughs> Ah. Wow. So natupad.
So, natupad.
Ay, ang galing.
Ang galing, ang galing.
Ba't sinabi mo na?
Hi, ano lang po yun? Pwede mo yun ikat, bro.
Hindi, ah, konti lang naman.
<laughs> Oo.
Kasi ang haba ng sinulat mo dun, di ba? Ang tagal mo nagsusulat dun eh.
Oo, bro.
Kaya abangan nila.
Abangan nila.
Ganda, maganda yan.
Actually, naku-use nga din si ano si Kalingap Rab.
Kung ano yung nakasulat.
Ah?
Kung ano yung nakasulat.
Oo, tapos yung ni-request nila, yung liham daw, yung liham daw. Balikan ko daw yung liham. Sinasabi nila yung sa comment kay Rab.
So, na, na-curious sila kung ano yun.
Na-curious si Rab kung ano yun.
<laughs> So, kaya alam niya na kung ano yung sinasabing liham.
Kaya yun, yun.
So,
Mm, sabi ko,
Ilang months ago na ba yun?
babalikan niyo. Magbo one year. Ay, hindi, wala pa.
hindi, hindi, hindi siya mga Mm.
Wala pa one year. Kasi ang sabi natin noon, balikan natin sa birthday mo.
Pa up sa birthday ko. Mm.
Kaya, grabing galing na.
Oo.
Natatandaan talaga nila.
Mm.
Ito, mga kalingap, meron po tayong onting uh, situational questions para kay Kuya Jomar.
Mm.
Tapos mamaya ay pa-fast talk natin si Kuya Jomar.
Wala.
Okay. So, unang katanungan po para kay Jomar, kung ikaw ay nasa posisyon or sitwasyon na kailangan mong pumili ng pagbibigyan ng special na bagay, sino?
Mm-hmm. Pumili na, pumili, sino?
Uh, pumili ng isang tao na meron kang special na gustong ibigay para sa kanya.
Siyempre ano, wala pa ba tayo? Siyempre si ano, si Carla na yun.
Okay, ano ang special na bagay para kay, kay Carla kung special na tao siya?
Um, ewan ko, pero nabigay ko na ito kasi sa kanya eh.
Lahat.
Hindi naman.
Hindi pa ikaw, nabigay mo na yung sarili mo. <laughs> Yung puso mo.
<laughs> Ah?
Ay, puso mo. <laughs> Hindi pa.
Grabe naman. Eh, siyempre bigay naman natin yung puso natin. Pero siyempre, hindi, bakit tumatawa po si Kalingap dahil nadidistract po tayo.
Kinikilig kami ni David.
<laughs> Pati na yung kilig David.
<laughs>
<laughs>
So, yun na. So, sa si Carla ang, ang pana, pinaka unang taong naisip mo na, oo.
mm. Um, siyempre, bukod kila mama sa family ko. Ano na din yun.
Si Carla na.
Kali Kalingap Rab. Pero, mm.
Okay, okay. So, next question. Ano lang naman, konting katanungan lang. So, Kuya Jomar, uh, kung wala pa nga eh.
Ang dami na. Dami. Dami na. <laughs>
And Kuya Jomar, kung sakaling uh, pagod ka, tapos galing kang Naga, and nag-chat sa'yo si Carla na gusto niyang magpasundo sa'yo sa Tarum or magpasama sa'yo, ikaw ang gusto niyang, ikaw ang unang-unang pinunta, kinontak niya. Gagawin mo ba?
Pupuntahan mo siya kahit na sobrang pagod ka, na
Oo, paano ba? Nagawa ko naman na din kasi yan. Yung from Naga, diretso sa kanila, nag, nag-shoot.
ah, nag-shoot. Hindi, ikaw lang mag-isa. Pag, pag na-drive mo siya, hatid sundo mo siya sa Tarong.
Ay, ganun mag-isa. Oo. Depende rin kasi bro sa situation. Gaano ba ka-importante yung lakad?
Ah, paano?
Oo.
Kunyari, gusto lang na, Kuya Jomar, gusto ko pong uh, mamasyal, kasama ka.
Ah, mamasyal, as long as available naman tayo, why not? Why not, diba?
Ah, so as long,
Kasi kailangan rin kasi natin i-ano yung ano, yung oras, schedule, may schedule tayo kay Kalingap Rab.
yung oras, schedule. Okay.
Pero kung ano lang, mm, oo bro.
So, as long as pwede ka, pupuntahan mo. Kahit pagod ka pa.
Hmm?
Kahit pagod pa si Kuya Jomar.
Oo, kasi kahit pagod, kasi yun nga, natry ko naman din yun.
Yun.
Actually, kung isipin talaga, parang nakapagod talaga. Pero buti nga, natry ko na siya dati. So, kaya naman pala.
Nung nakita mo siya, nawala naman yung pagod mo.
Mm, hindi, oo.
<laughs> Ha?
Nawala naman.
<laughs>
Hindi, andun yung, andun yung pagod physically. Pero, ano siya, hindi mo, na- pag andun ka na, di mo na mararamdaman kasi parang na-divert na yung ano mo, attention mo.
Hindi mo ramdam. Oo. Yung attention mo sa Oh, grabe si Kuya Jomar.
Parang gano'n.
Maraming kikiligin na mga Jomcar fans dyan.
Mm.
Ilan ba ang community nyo? Jomcar eighteen, Jomcar...
Madami. Ang dami. Jomcar eighteen, Jomcar Community, Jomcar Fanatics, Jomcar Forever, Jomcar um, Global Supporter.
May worldwide pa yata, no? Wow. At iba't ibang bansa yan, no?
Oh, iba't ibang bansa.
Iba't ibang community.
Mm.
Grabe, ang dami.
Same din naman na sa ibang love team. Madami rin naman.
Oo, may iba't ibang grupo din.
Okay, actually, ma- medyo mahirap mag ano dyan.
Tsaka maganda doon, bro, yung mga grupo nyo, hindi sila na nagkokompetensya, no?
Hmm?
As in, support din sila.
Oh, support din sila, bro.
Lahat naman ng love team, di ba? Ng mga groups, ng mga love team, lahat yan nagsusuportahan.
Lahat naman. Mm. Oo, nakakaano nga eh na pag may mga ba- may upload si Kalingap Rab na kahit, kahit hindi Jomcar related, na comment sila, pasok mga Jomcar, E D C, oo.
Ay, oo. Na, nababasa ko yan. Ang galing. Ah, parang ano sila, parang, anong tawag doon, Kuya David?
Mm. Supportive.
Isang ano sila, yung samahan, yung, nakalimutan ko yung term.
Parang solid na ano, so, di ba?
Parang, nag, nag, ano sila, nagkakaisa.
Kaya mo yan, bro. Ah, pagkaisa. Mm.
Nagkakaisa sila.
Nag-unite sila.
Yun.
Ah, really nice. Mm.
So, nakakatuwa na ganyan sila magmahal. Kaya, binabalik natin yun sa pagbibigay ng saya sa kanila, ng kilig.
Mm. Mm.
Okay, Kuya Jomar ulit, situational question. Kung ikaw ay nagugutom na,
Mm.
<laughs> tapos isa na lang ang pagkain mo, at nagugutom din si Carla, <laughs> anong gagawin mo?
Mm. <laughs> Bro, kay Carla to ah.
Kakainin mo <laughs> o ibibigay mo kay Carla?
Siyempre, ibibigay natin kay Carla. Hindi, pero, hindi, ah, hindi ha.
Hati! Hati kayo.
Ibibigay natin yun kay Carla. Pero, pero joke ha.
Wow. Kahit paborito mong pagkain, kunyari, ano ba, ano, ano ba paborito mo?
Ano pagkain? <laughs> Chicken. Chicken talaga ako, bro.
O, chicken. Tapos gusto din ni Carla, or
Ano ba okay sa'yo yun?
Mm-mm. Hmm?
ayo, dati allergy ka sa chicken ah.
Akala ko kasi dati, allergy ako sa chicken.
<laughs>
Only to find out na parang, sa ano pala ako,
Hindi, naging immune ka lang kasi lagi tayo nag-iinasal. Nila Rab, puro petso, kaya nawala yung ano mo, allergy mo.
siguro, siguro. Ala, ha?
Sinabi yun eh.
Na-immune sa ano, <laughs> allergy.
Immune sa ano, sa allergy. Pero yun nga, ibibigay mo talaga.
Mm.
Real talk yan.
Mm, oh, bro. Mm, real talk yan. Real talk yan.
Ano sa kaya?
Yan.
<laughs>
So, ibibigay po ni Kuya Jomar.
Oo, kasi pwede naman, kaya ko pa naman yan maghintay.
Tingin ko naman pre, kahit hindi kay Carla, kahit kanino,
Kahit kanino.
Oh, ganyan kabait si Jomar.
binibigay niya talaga. Ganyan si Jomar talaga.
Eh, grabe naman bro. Di mo kailangan ano yun.
Puro kay... Ah, kasi siya magbabayad nito. <laughs>
<laughs> Hindi, totoo yun.
Ay, hindi totoo yan, oh.
Hindi, real talk po si Kuya Jomar ay mabait po talaga yan.
Hmm?
Tsaka kung may nakikita man sila na na nag-aasaran tayo, no?
Hmm?
Ano yun? Yun yung way natin lahat magbiruan.
Mm.
Yun yung bonding natin.
Yun yung bonding po kasi namin, opo.
Si Kuya Jomar, magsasabi naman yun kung offensive na, no? Kung below the belt.
Opo, opo. Kaya wag po kayo mag-alala kung minsan na ano yun, na parang pinagtatawan na ako ng mga ano, gay boys or what. Hindi po yun, hindi naman. Ano lang kami, yun po yung way ng ano namin, lambingan. Kasama po yun sa samahan po ng ano namin.
Yan yung nagpapatibay sa ating samahan.
Yan po nagpapatibay, oo.
<laughs> Okay, so kay Jomar, ano na, uh, okay na ako sa mga situational questions to about kay Carla.
Opo. Oh, yes.
So, fast talk naman.
Oh. Oh, sige bro.
Ano, um,
Parang, na, ano, second, ano ba yun? Fast talk.
second fast talk to.
Mm, mm.
Grabe, di mas super fast yan.
So, sige.
<laughs> So, career or passion?
Ha?
Career or passion?
Fashion.
Coffee o si Rice?
Coffee siya ngayon.
<laughs> So, sa hindi nakakalam, si Rice po ay yung unang sasakyan, yung Vios.
Yung sasakyan, oo.
So, ngayon si Coffee.
Opo, opo.
Ah, sino na pala gumagamit ng Vios po?
Mm. Yung kapatid ko si Joel po, hello.
Ayos pa naman.
Ayos pa naman, naalagaan pa naman. Oo.
Okay. So, next question. Um, yellow or green?
Ah? Yellow.
Yellow.
Mm.
Um, bungalow or may second floor?
May second floor.
Uh, may swimming pool yung bahay mo o wala?
Meron.
Aircon o hindi ang bahay?
Aircon.
Ah, uh, ano pa? Kuya David, tulungan mo mag-fast talk.
Sige.
Ready? Tanong ka na.
Ah, tanong na ako.
Oh,
Um, short or pants?
Hmm?
Short or pants?
Short.
Long hair, short hair.
Short. Ay, long hair. <laughs> Long hair. Uh.
Tag-ulan, tag-init.
Taginit na lang. Pwede bang ano lang?
Gitna.
<laughs> Gitna.
<laughs>
<laughs> Mahirap parehas eh. Oh. Pero tagit na lang.
Abroad o Pinas?
Pinas.
Oh.
Ay.
Daet o Naga?
Ah.
<laughs>
Gitna, si Pokot na lang po. <laughs> Sa gitna.
Halfway.
Halfway, halfway na lang po.
Siguro.
<laughs> Ano bro, sa ngayon kasi, ano, diet tayo. So, diet po ba? Diet tayo.
Ah.
Ah, kasi nandito ka.
Nandito ako eh.
Or nandito siya.
Oh.
<laughs> Nandito si Carla.
Pwede. Pwede.
Okay. Ano, ano pa? Meron pa?
Hindi naman magtatapo yung nagan.
Ano pa?
Ah, meron pa kayo. Ba?
Meron pa yan. Marami pa tayong ano.
O, ikaw. Ikaw kay David.
Hmm.
Vlog o business?
Ayun, maganda yan.
Ayan. Siguro vlog. Para magkaroon ng business. <laughs>
Charity or vlog?
Ha? Charity or vlog?
Charity or personal?
Charity vlog or personal vlog?
Oh.
Gitna. <laughs> Charity, charity vlog. As, as much as possible kung pwede, charity vlog.
Pwede ka naman sumagot ng pareho.
Pwede.
<laughs> Joke lang. <laughs> Parang wala din yung ano, no? Yung choices.
Ay na, basta.
Oh, pwede.
Pinapasta ko ba?
Charity daw o personal?
Nagpili ka pa. Ha?
Charity o charity.
Charity vlog, oo. Mm.
Ah, ay hirap-hirapan naman natin.
Okay.
Ah, sige.
Yo-yo or Ato?
Ayan.
Ah? Yato? Yoto? Hindi. Hindi, ano? Ano ba? Ayoko bro, baka magtampo yung isa.
<laughs> Kuya Val, Kuya Rab.
<laughs>
Ay, wag ganun.
<laughs>
Si Ate na na lang tuloy para ano. Wag ganun po. Para po yan ano, importante sa atin.
Kalingap Dan or David?
Ayan, oh. Oh, oh.
Wow!
Ah, um, hirap
Ano?
Isa dito sa amin, naalis na ngayon.
na. Wag, wag bro. Ang hirap naman bro.
Ang hirap naman kasi nun.
Ang hirap. Di ba? Di ba?
Kahit, kahit, kung ikaw, ikaw, makakapili ka, Jomar o Dan?
Basta okay. Kailangan mo lang. Ano? Jordan.
Ah, di ba? Di.
Ano na ako? Danbid o Danbid ako ngayon.
Dan with <laughs> Ang hirap nga talaga.
Mm. Mm.
Wala ka mapipiling sagot dun.
Ang hirap naman nun.
Pwede mo pumili. Ayoko naman parehas.
Um,
Ganun.
Ayoko pong magkaroon ng ano, ng samaan ng loob. <laughs>
sama ng loob. Um, ah,
Jack or Rabbi? <laughs>
Mas mahirap.
<laughs> wag ganun. Ate nila na lang din.
Ate niya.
<laughs> Mm.
Uh, yun, okay na po tayo sa ating interview. Uh, message mo na lang, Jomar, sa mga nagmamahal sa inyo. At syempre, kay Carla. Ay, unang-una muna kay Kalingap Rab.
Ayun.
Ano gusto mo sabihin kay Carla?
Kay Kalingap Rab, grabe. I mean, thank you Kalingap Rab. Thank you, thank you. Actually, kagabi, thank you ako sa kanya.
Mag-I love you ka kay Rab.
I love you, bro. Alam na ano naman na yun.
Ano, nag-message ka kagabi?
Oh, nag-message ako kagabi. Wala lang, thank you bro.
Na, uh, ano?
Tapos with kiss pa. Yun.
Wow, ah, ganun lang.
Uh, wala lang. Ano lang yun, um, simple way na uh, kung ba, gaano ako thankful sa kanya.
Ano ba?
Without reason. Basta gusto ko lang naman magpa-thank you. So yun.
Libre mo kami sangyup.
Hmm.
<laughs> Ay, may sangyup po tayong
Ako, lilibre ko kayo sa Ito.
Meron, meron, oo, inaabangan.
inaabangan. Sino kasama?
Abangan nyo guys. Ay, grabe, star-studded ang kasama natin.
Makikita ba to? Makikita sa vlog mo? Sa channel mo?
Pwede natin i-vlog pag pinayagan tayo.
Yan.
Unang-una na dyan, Jomar.
Uy! Yung palang, aabangan na.
Carla.
Ay, grabe.
Cedric.
Nandiyan si Roxanne?
Rose Ann.
Uy!
Kalingap Dan.
Uy, <laughs> ako kasama ko.
Si Medit.
Kal Kalingap Jack.
Ay na.
Kalingap Rab.
Rob.
Uy, ang dami. Puro, puro mga ano pala to, all-star.
Dami natin kasama, bro.
Kuya Edna. Ay, Kuya Edna.
Sino?
<laughs> Joke lang. Kuya Bal.
Baka magtanong.
Kuya Bal. Ay, bawal yung kay Kuya Bal.
Ay, bal kaya Kuya Bal.
Bawal, high blood, high blood.
High blood kasi Kuya Bal.
Ayun po, ay di kasama si Medit kasi nasa Naga. Tinanong naman namin siya, syempre mahirap naman pumunta siya dito. Baka lang doon kumain, no?
<laughs> Oo nga.
O
Kaya,
Oh, bro.
baka may mga, ano siya, may mga school works, yung busy sa pagtitinda. Kaya, Bawi na lang kami sa kanya pag nasa Naga kami.
Yan. Pero baka nila yan, bro. Ang, ang bibigat pala ng kasama mo.
Oo nga, bigat bro.
Ng kasama mo sa Sangyup.
Ah, di ko nga alam eh, ang hirap i-schedule nila pero pipilitin natin po.
<laughs> Mga busy tao kasi yan, bro.
Busy tao.
Ako lagi ako, may kasama tayo lagi.
Oo, kasama tayo lagi.
<laughs> So, yun.
Kaya ano, abangan nyo guys, channel ko.
Abangan nyo sa channel ni Kuya David. Grabe, ang dami na mag